Decoration namin. Sa kusina. Ganda yung birthday ano niya. Decoration. Simple. Black and gold ang kanyang ano. Black kasi paborito niya. Made. Enjoy.
Sabi ni Rhea, video ka na.
Where's the one?
Wala pa.
She said she will see.
Hello.
You're the first.
Birthday ni Jen.
You know, we're walking.
You know, park, Electra Park? Yeah.
May chicken, yung cake,
No, the bus 41. Down there in the Dunkin' Donuts.
lechon, Lobski, beef, spaghetti, ito biryani.
Jen?
Manasa well. And also the ano.
Siya,
Si kuya lang yan.
They do that. Let me do something here.
Alinis na si Rose. Oh, ang bilis. Ano ni Rose? Asan na yung sinago?
Pag may make-up pa yan. Ito yung celebrant. 35 na siya.
Uy, tumawag sa'yo.
Maliit lang yung ano, oh, 35. Actually, ang plano niya is maliit lang na ano, party. Pero biglang nag isa-isa na ganito, ganyan. Gawa ng ganito. Kwarto dyan yan siya nakatira. Wala yung ate niya, nasa ano, nasa meeting. Dapat bukas pa yun. Ang birthday niya actually is 19. Tapos i-change niya into bukas pa sana 25, kaso kay mga bisita niya ay nag-change din yung day off. Kaya ginawa na lang ng ano, 24. Nag-change na lang din siya ng day off. Yung cake niya.
Para sa mga hangover. Hoy, dito ka na. Ito yung ka-flatmate ko. Dito ka mag-picture.
Uy, may isa pang ano.
Magbigay ka na sa kanila.
Hindi, kakain na sila. Ay, ito plato.
Hindi, hindi na sila magplato din. Kutsara lang.
Hindi na, sa kanila.
Kutsara lang.
Kakain na sila.
Kutsara lang din. Subuan mo sila kunti-kunti ganyan.
Mabusog na talaga niya.
Ay, mabubusog siya.
Konti-konti lang. Sabi ano konti?
Sabi mo konti lang.
Should be you give to
Yes! You give to them, to us.
Give to every people.
Bakit ganun? Oh, one more there, there also.
Para pala ba?
Ganyan sila.
Isang kutsara.
Ito eh.
Yay! Isa-isa yan.
Ano, bagong kasal si Jen.
This one is same like Mary Jane Philippines.
Yeah. That means you married Jen.
But in Pakistan, India, like Greetings.
Like this.
Bago na yan. Kumain ka, kumain.
May plato pa ba?
Andun yan. O, apat lang yung plato ko. Eh, ay, hirap.
Ay,
Oh, yala, drink na. No time na.
May, dito ka ba dyan, May, para isa nagtatapat kayo ni Kuya. Pag nagtapat, wala ka.
Ano passport?
01 20 30.